Isang malakas na lindol na may lakas na 7.6 magnitude ang tumama sa karagatan ng Davao Oriental bandang alas 9:43 ng umaga nito lamang ika-10 ng Oktubre taong kasalukuyan na nagdulot ng matinding pangamba sa marami at pinsala sa ilang bahagi ng Davao Region. Batay sa pinakahuling datos na nakalap hanggang alas 4:40 ng hapon, apat na sibilyan ang nasawi, isa sa Davao City, isa sa Davao de Oro, at dalawa pa sa Davao Oriental, habang 43 naman ang sugatan, kabilang ang 27 sa Davao City, 3 sa Davao del Norte, 8 sa Davao de Oro, 4 sa Davao Oriental, at isa sa Davao del Sur at wala namang napaulat na nawawala. Bilang agarang tugon, agad na ipinakalat ng Police Regional Office 11 ang 739 na personnel mula sa Reactionary Standby Support Force upang tumugon sa mga apektadong lugar. Isinagawa ang mga search, rescue, retrieval at relief operations habang itinatag ang mga checkpoint upang kontrolin ang galaw ng mamamayan at maiwasan ang tinatawag na disaster tourism. Habang nagpapatuloy ang humanitarian response, nananatili ring aktibo ang regular na operasyon ng kapulisan. Kasabay nito, nagsagawa ng mga interagency coordination meetings kasama ang Office of Civil Defense, LGUs at NDRRMC upang matiyak ang maayos na daloy ng impormasyon at direktiba sa mga ahensya. Naglabas ng mga babala ukol sa aftershocks at paalala sa kaligtasan sa pamamagitan ng media at social media. Aktibo ring nagpatrolya ang Cyber Patrol upang mabantayan at mapigilan ang pagkalat ng pekeng balita. Sa Davao City naman, isinagawa ng Davao City Police Office ang Oplan Eye in the Sky Operation para sa aerial monitoring at libreng sakay para sa publiko. Patuloy na nakatutok ang Police Regional Office 11 sa sitwasyon at nananatiling bukas ang komunikasyon nito sa publiko habang isinasagawa ang mga kaukulang hakbang para sa kaligtasan ng lahat. Mula dito sa Region 11, ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Sheena May Ilagan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.